Hello mga kaswerte! Dahil nalalapit na po ang ating full moon ngayong buwan po ng Pebrero at ito po ay magaganap ngayong February twenty-four po ng gabi. So, kung gusto nyo pong mag-cleansing ng inyong aura o kaya naman ay mag-attract ng swerte ngayong darating na full moon, isa lang po ang maibabahagi ko sa inyo na kaalaman. Pwede po kayong maglagay ng isang uh, baldeng tubig o kaya naman ay isang planggana ng tubig diyan sa labas po ng inyong bahay upang ito po ay masinagan ng uh, liwanag po ng buwan sa buong magdamag hanggang umaga. Ano? So ano po ba ang gagawin nyo diyan sa tubig na inyong uh, inilagay sa labas ng inyong bahay na nasinagan po ng ating bilog na, na buwan? Ang gagawin nyo po diyan ay iyan po yung isasama nyo sa tubig na inyong ipanliligo. So, kapag kayo ay maliligo kinabukasan, iyan po ang tubig na inyong ipangliligo. Pwede nyo po iyan gamitin bilang pang, uh, huling pangbanlaw po, huling binubuhos po sa inyong uh, mula ulo hanggang uh, katawan. Iyan po ay pwede nyong gawin, ibuhos nyo po sa inyo para ito po ay mag-cleanse ng inyong aura at ganun din ay mag-attract ng swerte sa araw-araw. So, ito po ay nakadepende sa inyong paniniwala. Good luck sa inyong mga kaswerte. Naway makatulong itong ibinahagi kong kaalaman sa inyo.